Tapos na namalengke si Papa. 15 pesos lang. Patatas, 39 pesos lang. Tag 56 ang kilo. 26 lang. Luya. Yan. Wow. 21 pesos lang ang kamote. Tag 23 ang kilo. 13 pesos na kamatis. 19 pesos, 19.50, 92 ang kilo. Saging, 28 pesos, 48 ang kilo. Lettuce, 19.76, 95 ang kilo. 11 pesos, 43 ang kilo. Namang talong, 43 pesos, 35 ang kilo. Cabbage, 38 pesos, 78 ang kilo. Sili, espada, 68 ang kilo, 4 pesos lang po ito. Chal. Atchal, tag 12, 12 lang. 108 ang kilo. 12, 4 kabuo.